Let's go!
Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga idol. Yan, dumating na po ang ating iniintay na two five zero. Yan, dumating na po dito sa Santa Cruz, Laguna Terminal. So ngayon po ay dinala po muna sa motor pool. Yan mga idol. Para po check upin po lahat. Ayan, kinukondisyon po munang maayos ang ating unit. Yan, ang haba. Ang haba, solid. Ang ganda talaga sa kulay at nakakakit-akit sa ating mga mata, mga idol. Ganda lahat ng lumalabas na unit ng D L T B ko. Ayan mga idol. Ang haba niya. Solid. Yan, two five zero. Yan. Dito lang po yan na naka-assign sa Santa Cruz, Laguna. Ayan po yung kanilang mga route tsaka mga chassis number. Ayan. Santa Cruz, Laguna, Cubao. Ayan, provincial operation. Ayan mga idol. Capacity niya po is forty-nine seater. Ayan. Alright. Ang ganda niya talaga. Tara idol, at ating puntahan at silipin yung loob po niyan. Ayan, sobrang ganda niya. Tapos may makikita po tayo rito na nakalagay pa rin bago sa pag-akyat ng hagdan. Ayan. Yung kanilang ano, mga gross weight. Ayan. Operator by D M M W I. Gawang Del Monte Motorworks. Ayan po mga idol, ang logo nila. Halos lahat po ay ganyan na po yung ano, nilalabas nila ngayon. Ayan. Ngayon po ay inaayos pa po nila yan, kinukondisyon pa para sa pagbiyahe po ng ating unit. Ayan mga idol.
Yan po yung mga ano, lahat po is bago po yung mga T V na inilalagay nila. Ang ganda ng kurtina. Ayan. Pati yung conductor seat. Bagay na bagay po yung gawa nila ngayon ng mga upuan, kulay blue. Ayan. Ito po yung kurtina nila, mga bago na po, mga idol. Pulang-pula. Ayan, mga bagong tahi. Ayan. Yan po yung mga upuan na napakalinis at napakaayos. Ayan mga idol. forty-nine seater. Yan po. Ang kanilang speaker po is Pioneer. Yan, magagandang tumunog yan mga idol. Yan. Ating tingnan at silipin. Yan po yung mga ano, bago naman po lahat na yan, yung mga ilaw. Yan. Ganda sa loob niya. Yan. Yan po, at may division pa dyan, oh. Mayroong hawa yung ano ng kamay. Ayan mga idol. Ito po yung hawakan para hiwa-hiwalay sila. Yan. So yan po, pulang-pula pag nailatag lahat yung mga kurtina. Yan po yung mga air duct nila mga idol. Yan. Magaganda talaga ang upuan. Saka yung mga baggage, yan, mga lagay nila ng baggage sa taas. Ngayon po, uh, kinukondisyon pong maigi tong ating unit para hindi magkaroon ng problema sa daan ng ating mga bagong rehab galing sa Canlubang. Kaninang gabi lang po dinala yan, pinakuha po sa, sa empleyado na gagamit po. Yan mga idol, napakaganda. Ayan. Swerteng swerte yung gagamit na empleyado rito. Yun oh. Yan ang gawang Del Monte.
Brand new, bagong rehab. Yan, ito yung kesame nila. Talagang pinakinis na po. Ayan. Ilaw sa gabi. So ayan po mga idol. Ayan yung kanilang ano, air duct. Ayan, magaganda na rin po. Ayan. Tapos meron din po rin siyang sun visor sa harapan. Hindi pa lang po masyadong kumpleto po yun at inaayos pa nila para sa pagbiyahe sa init. Ayan, mga pangharang po sa init yan mga idol. Ayan. Ganda. Kintab. Dapat lang laging pupunasan nila yan para po laging malinis. Alagaan lang natin ang ating mga unit para lagi siyang makintab. Ayan. Yung driver side. Po yung upuan ng driver. So karamihan po hindi naman napapalitan ng manubela. Bali pagagandahan na lang po ng driver po yan. Saka po itong cambio. Yan. Naka-steady na po yan dyan eh. Yan mga idol. Yung stereo po, yan, mga L E D na siya. Yan. Lahat po ng ano, yan na po yung nilalagay nila. Inaayos na rin po ng mga ating mga electrician po yung mga ibang gauge. Yan. Chinecheck po nila para po gumana po lahat. Yan. Yun yung switch ng aircon sa kabila. Yan. Ayos. Ang swerte ng driver.
Shout out sa mga tropa natin dyan. I'm here.
Shout out, idol! Alright. So, yun po mga idol, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta at nagsusubscribe sa ating channel. So, para po maipakita po natin yung mga bagong unit natin na lalabas. Meron po tayo ngayon lalabas na bago na Asia Star.